Wasak ang isang truck matapos mabagsakan ng poste ng kuryente sa Baguio City. Nalagay sa alanganin ang tatlong sakay nito. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Nabagsakan ng poste ng kuryente ang isang truck sa barangay Dontogan, Baguio City kanina umaga. Nawasak ang harapang bahagi ng sasakyan. Nagkataong nakasakay dyan ang driver at dalawang pahinante. Natrap sila sa loob ng sasakyan. Nailigtas naman sila bagamat kinailangang dalhin sa ospital ang isang pahinante matapos makaranas ng pananakit ng likod. Kwento ng driver na si Constancio Furiasan, nakita na nilang bumagsak ang poste. Yun nga lang, huli na nang magpreno sila.
Hindi na kaya kasi nakabuelo na po kami tapos kargado pa. Kaya nung hindi ko na maiatras ah. Kaya naabutan kami ng poste.
Aabot sa three hundred thousand pesos ang halaga ng pinsala. Bukod dyan, dagdag perwisyo rin ang pagbigat ng trapiko dahil sa bumagsak na poste. Nag-brownout din sa ilang bahagi ng Baguio, gayon din sa ilang lugar sa Tuba, Benguet. Inaalam pa kung bakit bumagsak ang poste.
Makikita naman ninyo na maraming uh, attachments doon sa poste natin. And uh, but still, uh, hindi pa natin na-rule out o na-determine kung ano talaga yung cause ng uh, uh, collapse ng poste.
Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.